Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong kaugalian na maaaring pumigil sa'yo na umunlad at maging mayaman. Unang-una, ang pag-aksaya ng oras. Napakahalaga ng oras para sa pagnenegosyo o anumang gawain na maaaring makapagpalago sa'yo. Sa halip na gamitin ito sa mga walang kabuluhang bagay, mas mainam na ituon ito sa mga makabuluhang gawaing makapag-aunlad sa'yo. Pangalawa, ang pagiging walang disiplina sa paggastos. Kapag hindi mo pinapahalagahan ang iyong pera at basta-basta mo na lamang itong ginagastos, hindi mo mararating ang financial freedom na iyong hinahanap. Mahalaga ang pagkakaroon ng budget at pagtutok sa iyong financial goals. Pangatlo, ang ugaling madaling sumuko. Sa kahit anong larangan, may mga pagkabigo na dadaan sa atin. Ang mahalaga ay matuto sa mga ito at huwag hayaang maging hadlang para makamit ang mga pangarap. Ang mga mayayaman ay hindi sumusuko sa unang pagkatalo. Patuloy lamang sila. Pang-apat, kawalan ng matinong plano. Para maging matagumpay at makamit ang yaman, mahalaga ang pagkakaroon ng malinaw na plano kung paano mo maaabot ang iyong mga layunin. Kung hindi mo alam ang direksyon mo, malamang ay maliligaw ka lamang. Panglima, ang pagpapabaya sa kalusugan. Kahit gaano pa kalaki ang kinikita mo, kung hindi mo inaalagaan ang iyong kalusugan, mauuwi rin ito sa wala. Ang pagkakaroon ng malusog na katawan at pag-iisip ay susi para maging produktibo at matagumpay. Pang-anim, ang pagbabalewala sa pag-aaral. Ang patuloy na pag-aaral at pag-unlad ng sarili ay mahalaga para makasabay sa mabilis na pagbabago ng mundo. Kung hindi ka natututo at nag-i-improve, mauungusan ka ng iba sa iyong larangan. At panghuli, ang negatibong pag-iisip. Ang pagdududa sa sarili at pagkakaroon ng negatibong pananaw ay makakapigil sa iyo na maabot ang iyong potensyal. Mas mainam na panatilihin ang positibong pananaw at maniwala sa sarili mong kakayahan. Iwasan ang mga kaugaliang ito at mas pagtuunan ng pansin ang mga bagay na makakatulong sa iyong pag-unlad. Tandaan, ang tagumpay ay nasa iyong mga kamay. Huwag mong hayaang mawalan ka ng oportunidad dahil sa mga panganib na dulot ng mga ito. Alamin kung alin dito ang ginagawa mo ngayon na bad habit na karaniwang nagpapahirap sa'yo. Napansin mo ba kung paanong ang mga maliliit na bagay ay nagtitipon-tipon at nagiging hadlang sa iyong araw-araw na buhay? Maraming beses na ang mga gawing ito ay tila simpleng bahagi lamang ng ating routine. Ngunit ang totoo, maaari silang magdala ng stress at problema. Una, ang procrastination. Madalas nagde-delay tayo ng mga dapat gawin at sa huli, nagrereklamo dahil sa pagmamadali.
Nakakapagod at nakakabahala, hindi ba? Pangalawa, sobrang paggamit ng social media. Isipin mo ang oras na ginugugol mo sa pag-scroll. Sa halip na makapag-relax, lalo ka pang napapagod dahil sa overload ng impormasyon. Pangatlo, ang kawalan ng sapat na tulog. Madaling araw ka na natutulog at umaasa na makakabawi sa katapusan ng linggo, ngunit ang katawan ay nangangailangan ng consistent na pahinga. Pang-apat, neglecting self-care. Minsan, mas nabibigyan natin ng atensyon ang mga needs ng iba kaysa sa sarili natin. Hindi masama ang tumulong, pero mahalaga ring pahalagahan ang sariling kalusugan, parehong pisikal at mental. At panghuli, ang kawalan ng magandang time management. Madalas nating iniisip na mas maraming oras tayong gagawing mamaya, pero nauuwi ito sa pag-aapura at pagkapagod. Ano sa mga ito ang nakikita mong ginagawa mo? Sa simpleng pagtutok at pagkilala sa mga bad habits na ito, makakapagsimula tayong gumawa ng pagbabago. Maaari kang gumawa ng small steps araw-araw, tulad ng pag-set ng limit sa social media, paggawa ng to-do list, at pagbibigay halaga sa self-care. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Ang mahalaga ay ang pagbibigay halaga sa pagkakaroon ng mas maayos at makabuluhang pamumuhay. Ngayon, isiping mabuti kung alin sa mga ito ang pwede mong simulan baguhin. Maaaring hindi agad-agad maramdaman ang epekto, pero habang tumatagal, mapapansin mong mas mapapadali ang pakiramdam mo. Kailangan mong tandaan, maliliit na hakbang ang susi sa malaking pagbabago. Kaya, simulan na natin ito. Ano ang gagawin mong unang hakbang sa pagbabago? Ibahagi sa amin sa comments ang iyong plano at sama-sama nating baguhin ang ating mga bad habits. Ang mga real talk tips kung paano baguhin ang mindset at diskarte natin sa buhay. Alam natin na ang pagbabago ay hindi madali, pero posible ito kung tama ang ating pananaw at approach. Unang-una, kilalanin ang mga limiting beliefs. Ano ba yung mga paniniwala na nagpipigil sa'yo para mag-succeed? Mahalagang ma-identify ang mga ito para ma-overcome mo. Tandaan, ang tunay na kalaban ay nasa isip lang natin. Pag nalaman mo na ang mga limiting beliefs mo, mas madali mong madedesisyonan ang mga susunod na hakbang. Pangalawa, hindi masama ang pagkakamali. Sa mindset na ito, iwasan ang takot na magkamali. Dapat nating isipin na ang bawat pagkakamali ay isang aral na nagpapatibay sa ating diskarte. Try, fail, learn, and try again. Mahalaga ang resilience, kaya kapag nadapa ka, bumangon ka ulit. Pangatlo, mag-focus sa mga bagay na kontrolado mo. Huwag mong sayangin ang oras at enerhiya sa mga bagay na wala kang kapangyarihan.
Instead, concentrate on your actions, your reactions, and how to improve them. Acknowledge what you can change and work tirelessly on these aspects. Pang-apat, surround yourself with positive people. Ang mga taong positibo ay nakakaimpluwensya ng mindset natin. Hanapin ang mga taong mag-uudyok sa'yo na magpatuloy at hindi bibitaw. Hindi mo kailangan ng negativity sa buhay mo, kaya piliin ang mga magiging kasama mo sa journey ng pagbabago. Panglima, set clear goals. Mahalaga na may malinaw kang direksyon at target. Para itong mapa na gagabay sa'yo para makarating sa desired destination mo. Planning is important. Kung alam mo kung saan ka patungo, mas malaki ang chance mong makarating doon. Ito ay magbibigay sa iyo ng motibasyon na magpatuloy kahit may pagsubok. At panghuli, huwag kalimutang magpasalamat. Sa araw-araw, maglaan ka ng oras para pasalamatan ang mga biyayang natatanggap mo. Ang gratitude ay nakakatulong magbigay ng positibong pananaw sa buhay at ito ang magiging drive mo para ituloy ang mga pagbabago. Sana'y makatulong ang mga tips na ito sa inyong pagbabago ng mindset at diskarte. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa sarili. Pag-usapan natin ang mga financial habits na dapat mong iwasan kung gusto mong umasenso. Alam naman natin na ang tunay na kayamanan ay hindi lamang nasusukat sa kung gaano kalaki ang iyong kinikita, kundi sa kung paano mo ito pinamamahalaan. Kaya, simulan na natin. Una, iwasan ang pagbili ng mga bagay na wala sa budget. Napakabilis maubos ng pera kapag hindi mo sinusubaybayan ang iyong gastusin. Magkaroon ng tamang budget plan at siguraduhin na sinusunod mo ito. Pangalawa, ang pagiging impulsive buyer. Madali tayong mahulog sa mga sale at promos. Pero tandaan, hindi dahil naka-sale, kailangan mo na itong bilhin. Mag-pause muna, mag-isip kung talagang kailangan mo o hindi. Pangatlo, ang pagkakautang na labis. Bagamat hindi masama ang umutang, kailangang siguraduhin na kaya mo itong bayaran sa tamang oras. Ang pabaya sa pagbabayad ng utang ay nagdudulot lamang ng stress at pahirap sa hinaharap. Ang apat, huwag hayaang lumipas ang oras ng hindi nag-iipon. Ang pag-iimpok ay dapat bahagi ng iyong buwanang plano. Kahit maliit na halaga, kapag regular na naitatabi, lumalaki ito sa paglipas ng panahon. Magtabi para sa emergency fund at pangarap na pamumuhunan.
Panglima, huwag magtiwala sa get-rich-quick schemes. Minsang akala natin ay madali ang kumita ng pera sa ganitong paraan, pero mas madalas ito ay pawang mga scam lamang. Pinakamainam na paraan pa rin ang tiyaga at disiplina sa paghahanap buhay. Panghuli, iwasang ituring na parang pabigat ang iyong financial goals. Sa halip, maging motivated ka sa bawat hakbang na ginagawa mo papunta rito. Tandaan, ang bawat sentimong naitatabi ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Iyan ang ilan sa mga financial habits na kailangan nating iwasan. Simple man o malaking pagbabago, ang mga ito ay makakaapekto sa ating pamumuhay. Kaya't simulan mo nang baguhin ang mga ito habang maaga pa. Congratulations in advance sa iyong financial journey.